Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa pagkuha ng Minnesota Timberwolves kay Ja Morant at balita patungkol sa trade ni Buddy Hield to Derrick White. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa balitang pagkuha Minnesota Timberwolves kay Ja Morant. Alam naman nga natin, sa ngayon mga kabowlers na hindi na nga po maganda ang sitwasyon ni Morant sa mismong team ng Memphis Grizzlies dahil sa nagkakaroon na nga po sila ng hindi pagkakaintindihan ngayon sa kanilang kupunan. Dagdag pa dyan mga kabowlers ang nagkaroon pa nga si Ja Morant ng suspension dahil sa pakikipag-initan niya sa coaching staff ng Memphis. Kaya kung susumadahin nga natin, mga kabowlers, hindi na nga po maganda ito para kay Ja Morant dahil sa nagkakaroon na nga sila ng hindi magandang relasyon at connection na maaring maging dahilan sa pagkakaroon nila ng lamat ngayong season. Since hindi nga po magandang ang status ni Morant sa Memphis ay dito na nga po mga kabowlers minomonitor ng Minnesota Timberwolves ang sitwasyon ni Morant dahil na rin naman sa plano nga nila mga kabowlers na kunin ito upang ipangkampi nila kay Anthony Edwards, na alam nating isa din sa desperadong makakuha ng kampyonato sa ngayon dahil sa ilang subok niya na sa playoffs na hindi man lang siya nakakatuntong paangat sa finals. Samantala pumunta naman tayo mga kabowlers sa balitang trade ni Buddy Hield para kay Derrick White. Well, alam naman nga natin sa ngayon mga kabowlers, na literal ngang hirap na hirap na ang Warriors makakuha ng panalo ngayon simula nang magkaroon sila ng sunod-sunod na talo ng mga nakaraang mga araw sa mga injured na kupunan. Sa naibalita ko nga po sa inyo mga kabowlers na posibleng i-trade na ng Warriors si Buddy Hield ngayon dahil sa mahina na nga po ang idinadala niyang impact sa Warriors na siya namang nakakaapekto na sa kanilang opensa sa ngayon. Dahil nga sa hindi na nga po umaabante ang Warriors ay kakailanganin na nga ng Warriors dito na gumawa na ng move lalo pat paunti-unti na naman nga silang bumabagsak sa standings. Sa ngayon nga po mga kabowlers ay mas uminit na naman ang trade ni Buddy Hield lalo pat hindi na rin naman nga siya naasahan ngayon ng Warriors kapag kinakailangan. Bukod nga kay Devin Booker, si Derrick White nga po ang minomonitor ng Warriors na posibleng kunin nila dahil sa pagiging available nito sa trade market at hindi nila kailangan mga kabowlers magsakripisyo ng malalaking player para makuha ito. So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots, thanks for watching.